Alam si Maverick Ahanmisi sa Barangay Ginebra San Miguel matapos magpasalamat sa koponan, sa mga fans at sa buong organisasyon sa isang emosyonal na post sa Instagram. Ipinahayag ng 34 years old na Phil-Nigerian guard ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga alaala at karanasang kanyang naranasan sa koponan na anya'y nakatulong sa kanyang paghubog bilang atleta at bilang tao. Ayon kay Ahanmisi, bahagi ng pag-unlad at pagharap sa mga bagong kabanata sa karera, ngunit mananatili umano ang respeto at pasasalamat sa Ginebra. Nagpasalamat din siya sa kanyang mga dating kakampi na tinawag niyang mga kapatid sa hardcourt at ipinahayag ang kanyang paghanga sa dedikasyon ng bawat isa. Bilang pagtatapos, nag-iwan siya ng mensaheng puno ng damdamin na kumakatawan sa kanyang paglipat at panibagong simula. Pages turns, lessons learned, no love lost. Si Ahanmisi na sumali sa Ginebra noong 2023 ay kabilang sa trade deal na nagpadala sa kanya at kay Aljun Mariano sa Terrafirma Dyip kapalit ng unang round pick ng Dyip sa PBA Season 51 Rookie Draft sa 2027.